Hello mga Ka-Real Talk! For today's vlog is papasyalan natin ang isa sa mga kilala at pinakamalaking pasyalan dito sa Riyadh, Saudi Arabia, ang Al Watan Park. Tara, puntahan natin!
Twelve seconds later.
So yun nga guys, andito na kami, malapit na kami pa sa Al Watan Park. Uh, ito yung uh, madadaanan mo. Uh, makikita ito guys sa gawi lang ng uh, papuntang Bata. Yeah, sa may tapat ng podium. Ayan, kung nakaalam niyo yung podium guys. So ayan guys, andito na kami, nakikita na namin yung uh, uh, parang imbudo ba kung tawagin. Yan, napakalaking kwan yan. Pero ang uh, pagkakaalam ko, ang alam ko, uh, parang stock ng water yan. Hindi ko alam. Pero ewan ko. <laughs> Kasi hindi ko, first time ko palang pumunta rito guys. So yun nga guys, uh, ang Al Watan Park ay isa sa pinakakilala at pinakamalaking pasyalan dito sa Riyadh. Ang Al Watan Park ay matatagpuan sa King Faisal Street, Al Futtaim, Riyadh, Saudi Arabia. Paano ba makakapunta sa Al Watan Park? Ang Al Watan Park ay matatagpuan sa opposite ng National Museum dito sa Riyadh, Saudi Arabia. At ito ay malapit sa King Abdulaziz Public Library. So nakita nyo naman guys, 'di ba? Ang ganda-ganda, sa labas pa lang 'yan, may mga pasyalan, laruan ng mga bata, 'di ba?
Sana all.
Laki-laking park 'yan. Pwede kayong uh, magpunta diyan ng mga, siyempre mga kasama mo, siyempre mas ma- mas maganda kung kasama mo yung minamahal mo, 'di ba? Halika na mga ka-Real Talk, pasyalan na natin ang Al Watan Park. Hello guys! For today's video nga pala is andito kami sa Al Watan Park. Yan, dito po sa Al Watan Park. Malapit dito sa Bata. So kung nakikita nyo yan guys, ayan, yung parang kwan, cone, parang ano tawag ba rito? Yung um, imbudo, kung tawagin. Andito kami ngayon sa Al Watan Park. Kasama ko yung aking mga kaibigan, so kami ay naglilibot. So nagtry kami pumasok. Ang sabi, eh, kailangan eh for, for family lang daw. So ang ganda, 'di ba guys?
Sinungaling ka!
Ayan oh, may mga mga naglalaro, may mga park. May mga park ay naglalaro yung mga bata. So, try namin pasukin guys. Ayan, kung nakikita nyo guys yung background ko, ayan oh, 'di ba? Yan yung tinatawag nila Al Watan Park here in Bata. Ay, Bata na ba to? Hindi ko alam kung anong lugar to guys.
Baliw!
Pero malapit lang siya sa Bata.
So yun nga mga ka-Real Talk, ang Al Watan Park ay nagbubukas tuwing alas kwatro ng hapon hanggang alauna ng madaling araw every day. At meron pang entrance dito, di ko lang alam kung magkano kasi hindi naman kami nakapasok. So kung gusto nyong, uh, sumakay sa mga ride, syempre hiwalay din ang bayad nito guys. At pwede rin kayong bumili online ng ticket mga ka-Real Talk sa Platinum List. Ayan, Platinum List. So ipopost ko na lang dyan kung saan kayo bibi-, uh, pupunta online. So napakaganda guys. Ayan guys, ito yung eh, kanilang entrance. Ayan. Ang problema nga lang, so galing kami sa likod kanina, hindi kami pinayagan pero magta-try kami rito kung papayagan kami.
So yun nga guys, nandito na kami sa entrance. Ewan ko kung papasukin kami rito sa
Al Watan Park.
Hindi namin alam kung papapasukin kami. Pero napakalaki-laki niya siya guys. Hmm. Di ba Ricky? Di ba Ricky? Oh, yan.
Two thousand years later.
Kung sa Pilipinas guys, makakakita kayo ng uh, imbudo. Dito naman, may imbudo rin na malaki.
Tarantado!
Ayan. So hindi daw kami pwedeng pumasok guys kasi for family lang daw siya. O, diba? Because we are not a family. Oh. Kaya hindi kami papapasukin.
So yun nga mga ka-Real Talk, dahil hindi kami nakapasok, ang Al Watan Park nga pala ay may sukat na two point nine hectares. Ang luwang, di ba? Ang Al Watan Park encircles the Riyadh Water Tower. So yun pala yung pan, uh, Riyadh Water Tower, yung parang imbudo. Ito yung, uh, parang imbudo na malaki na nakita nyo sa video. And one of the eight municipal parks and gardens that constitute the King Abdulaziz Historical Center at King Saud Road in Al Futtaim neighborhood dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Six and a half hours later.
So yun nga guys, uh, nabigo tayo sa pagpasok dito sa Al Watan Park kasi for family lang pala siya.
Hindi, wow.
So nagkamali ako ng sabi kanina, hindi pala Al, uh, Alwan, Al Watan pala. Nung, naka, nung nakita ko yung kwan, Al Watan pala siya. So hindi tayo nakapasok dyan sa Al Watan Park guys. So uh, next destination na lang natin guys is kakain na lang tayo sa Batha, sa Bellagio Mall. Oh, doon na lang tayo kakain guys. So ganun talaga, hindi tayo, hindi tayo pinalad.
Sana all.
Next time, kasi hindi naman kasi tayo family. So kailangan kasi guys family ang makakapasok dyan. So yun nga, uh, uh, hindi naman kami bigo, hindi naman kami bigo na na hindi nakapunta. Uh, at least nakita natin na, na nakapasok tayo kahit na paano, kahit sa entrance gate lang ng uh, Al Watan uh, Park. So okay na yon. So better luck next time.
So yun nga guys, nakita nyo ang ganda ng uh, Al Watan Park. So hanggang dito lang ating video. Muli ito po si Joey Natividad nagsasabing saludo ko sa lahat ng mga O F W saan mang sulok na mundo. Bye-bye!